Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Muli, inyong napapanood si Noboy. Yan, di bale, sa ngayon, marami kasing nagtatanong at nagtataka kung bakit parang ano, parang hindi ko na ata ginagawa yung ano, yung pagre-recording ko ng ano, ng dun sa Pinoy Fitness. Tapos yung target distance ko pa man din dun is 500 kilometers. Ngayon, yun na yung gagawin ko. So, Pinoy Fitness, 500 kilometers. Pero, yun nga, hindi ko alam kung mga ilang araw ko siyang magagawa or ilang araw ko siyang matatapos. Pero, sana sasabayan nyo ako na matapos to. At saka, kung maaari lang po ay sa bawat video ko ay panoorin nyo po para makapag-explore din naman po kayo kahit papaano. Yan. So, gagawin ko ulit ito ng, yan, barefoot. Paa-paa ko siyang gagawin. Lakad-lakad lang muna. Naisip ko pala na yung suot kong ano, yung sa kwan ko, yung sa may boxer ko, hindi ko napansin na dapat palang ano, change garter siya. <laughs> Medyo galaw siya, kaya para medyo hindi ko ganong mafo-focus yung takbo. Pero hoping na ano, basta importante kasi dito, eh, matatapos ko din lang, ano, matatapos ko din lang tong race, yung tracks, yan. Sa kanon, maging successful tayo. At saka, yun lang naman. Basta, ang importante, yung gantong sikat ng araw, wala tong ano, hindi magiging kaso sa akin to. Yan. At ang isang ano din, sana wag ano, wag na wag na ano, wag na wag na uulan. Sana ganyan pa rin yung klima. Yan. Na ano lang siya, normal lang, umaaraw. Kaya <coughs> samahan niyo ako at nang masubaybayan ninyo kung saan-saan pa yung ano, yung magiging mga madadaanan ko, kung saan-saan pa ako mapapadpad, mga ganyan. Basta marami kayong ano, mga matutunghayan at masusubaybayan. At marami din po kayong mga pwedeng ikagulat, ganyan.
Kaya tara na, focus muna ako. Tapos mamaya magbibigay na lang ako ng update kung ano ng mga pangyayari or kung ano man yung mga gagawin ko. Kaya ayun. Bale full packs naman ako. Yan, dito yung ano, yung bag ko sa likuran. Ito siya. Bag ko yan. Yan yung hydration bag ko ng pangtakbo. Tapos ito, may tubig din ako. Saan na yun? Hirap hugutin. Ito siya. Oh, labas. Oh. Ito, maliit lang siya yung ano lang, ganyan lang siya kalaki. Kaya ayun, mamaya na lang ulit magbibigay ako ng update. Sa ganun, alam niyo kung ano yung mga nangyari sa akin, mga pangyayari sa akin sa daan, kung ano man, kung basta kung ano-ano pa. Basta yun po yung sinisigurado sa inyo, tinitiyak ko sa inyo na magiging explorer kayo dito sa aking video na ginagawa. Pero as a part of the documents, siyempre kahit na alam yung ganito na ako magsalita sa harap ng camera, parang very kuwan, hindi gaano maganda panoorin, ganyan. Eh, hindi ko na po kanyan, hindi ko na po, wala na po ako sa ganyang sistema. Kundi ang importante po sa akin dito kung ano man po yung dokumentaryong nagagawa ko. Kasi yung dokumento na nagagawa ko, yun yung pinakamatibay kong pruweba na nagawa ko yung isang bagay. Na kung saan nagpapatunay na ako lang yung bukod tanging gumawa nito. Mag-isa ko lang. And yun lang. At least may katibayan ako sa sarili ko. At kung magkukwento man ako na parang iisipin ng ibang tao na parang ang yabang ko, na parang hindi makatotohanan yung kwento ko. Well, kung halugugin man nila yung buong buhay ko or something na i-stalk nila ako via social media, at least meron ng mga bagay na to. Okay po. Kaya sige po, mamaya na po. Mag-update ako ulit mamaya. Gano'n ko na makakain na. Naku! May konti dito. Kaso sarado. Comeback po. Ah, comeback po ito. Kambingan at bakahan. Tingnan natin kung kalaki dito.
Ma'am, may only rice po dito? May only rice po dito, ma'am?
Ano na?
Only rice po, meron po.
Hindi kami only rice.
Ah, sige. Pero magkano po yung isang order mo?
Commercial rice.
Magkano po isang order dito?
Sa kanin, 15.
Isang...
Meron kaming gulay, 40. 60 sa baboy. Only sabaw.
Ah, okay po. Tapos magkano naman po yung ma'am yung bayad po ng extra rice? 15 po.
15 rin din po siya.
Ano po ito?
Pork steak po, baboy.
First.
Steak. Ano yung nakakalat sa kalsada? Parang delikado.
Akin yun, sa akin. Saka doon, hindi ko alam mo yun. Basura.
Magkano po yung isang order po?
60 sa baboy.
60 po sa baboy. Tapos ano po ba yung iba?
Sa baka, sir.
Baka.
Sa baka naman po.
Kambing.
Gulay.
Magkano naman po sa baka?
7.
70 lang.
70 po siya. Ano po ito? Kambing?
Baka po.
Ay, baka po.
Baka yan. Sa kambing 100.
Ay, sa kambing po 100. Kaya naman pala mahal ang kambing, kaya <laughs> ayaw ko bang magkatay ng kambing? Okay.
Mas mura lang, sir. Dito na sa amin yun.
Ay, dito lang po sa inyo.
Sa mga ano, 250 lang.
Dali lang po ah. Ay, Bicol Express po to. Sa isang order na po Bicol Express.
Ilang kanin?
Ah, isa lang po muna.
Eh, serve ko na lang, sir.
Sige po. Pero ako solo. Iniwan muna yung ano yung bag ko. Kasi ano. Ayan, di bale dito yung pagkain ko. Ayan. So ito, kain ako Bicol Express. 60 yung isang order, tapos rice. Kasama ng rice and sabaw. Di bale, unli soup kasi dito. So, bale mamaya, tinanong ko kung ano pangalan ng shop tambak po. Ayan. So, sa ngayon, Ako pala. Hindi ko pa pala na-post yung Strava. Sige, cut ko muna dito. Kakain muna ako. Yan. Update ko na lang mamaya kung ano yung iba pang updates. Okay? Sige.